Ayan mga kaibigan, nakarating na si Ate J B sa ating maliit na tindahan. Ito na yung napamili natin sa pamilihang bayan. Apat na sako ng tag fifty kilograms na rice, dear friends, at dalawang tag five kilograms na sako. So bali, anim lahat na sako, dear friends, at saka ito mga grocery. Ayan, nag-grocery rin tayo kaibigan, aside from apat na sako na bigas, at saka yung maliliit, nag-grocery rin si Ate J B, no? Ayan, so marami tayong pinamili kaibigan. Ito talagang dapat gawin nyo ha, para naman talaga, dear friends, lalo pong lalago ang iyong negosyo. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, ipapakita ko po sa inyo yung parati namin ginagawa sa tuwing kami po ay mag-grocery at saka mamamalingki. And siguro lagpas fifteen years na po namin itong ginagawa at nakatulong po ito sa aming negosyo, no? Lalo pong dumami yung aming mga customers, tumaas yung aming sales, at syempre lumago yung ating sarisaristore business na ngayon ay twenty-one years na po. Thank you so much God. Kaibigan, ang ginagawa ko pong ito, parati ko talagang ginagawa most of the times, no, once a week. Umulan man, bumagyo man, mainit man kaibigan, I always see to it, no, sa tuwing ako'y mag-grocery at mamamalingki, na lahat, lahat ng kailangan ko bilhin, mabili ko po. Para naman pag uwi natin sa bahay, kahit ano mang hanapin ni customer, maibigay po natin. Kaya sana kaibigan, gawin nyo rin po ang ginagawa ni Ate J B sa tuwing ako'y mag-grocery at mamamalingki. Kahit pa medyo mahirap kaibigan, kahit matatagalan ka pa sa city, okay lang, no? Kahit na kaibigan, medyo nagutom na kami, hindi pa rin kami uuwi. Dapat gawin ko talaga yung dapat kong gawin kaibigan. At again, nakatulong po ito sa aming negosyo. Kaya naman, ibabahagi ko ito sa inyo, okay? And sana kaibigan, sana gawin mo talaga ito para lalago rin po ang inyong negosyong sarisaristore business. Ayan mga kaibigan, bayad na tayo sa ating apat na sacks of rice. Sila to?
nine thousand nine hundred ten.
nine thousand, malapit siya ten thousand dahil ang uh, mahal na po ng rice, dear friends. Meron na rin tayong mga grocery nasa labas at yung isa nasa ibang tindahan. Ayan. So maganda talaga kaibigan, no, na maggrocery tayo habang may pera tayo, may extra puhunan. Huwag natin pasalubin yung ating pera. So mga kaibigan, andito na po yung ating sasakyan. Kukunin natin yung pinamili natin dito na apat na sako na bigas. Andun yung sasakyan natin, G B, dear friends. Oh, multicabs. Kaya namin ka-parking dire. Yan, kukunin natin kaibigan. Nandito ka kuya. O, sa'yo mo, ane?
Ivory.
Ivory, Via, Palawan. O, mais. Ayan, so ito yung mga, ayan, so mga kaibigan, ito yung uh, binili natin, no? Ang gibilin ko, eh. Yan. Are dong. Yan, so pumunta natin yung ating maliit na sasakyan, mga kaibigan. Salamat, John!
Talandong. Salamat. Ayan, so apat na sako po ito. Dito pa mo ko peoples. Ay, dong, narade. Peoples pa man ko. Ayan mga kaibigan. Ato na tubangan ko eh. Ito pa may mga grocery at meron pa tayong grocery sa ibang grocery store. Tagaya to guys, kwinta. Ayan, so meron pa mga kaibigan, hindi pa tapos. Napay, mais! Mais to? Ayan, so, tatlo. Asa mo ng mais dong? Oo. Karon mo kita sa ko mais. Tagay ko eh. Eh, ako lang be. Oh, ganito yun.
Mana karga?
Oh. Bibi, ako be.
Ipasa.
Okay na lang, yan na lang.
Oh.
Salamat dong ha. Ayan, tadi. Ayan, so pupunta pa tayo sa ibang tindahan, dear friends. Kukunin natin yung oben.
Kaya na kasakura.
Apat na sako na bigas. At pupunta pa tayo sa ibang tindahan, dear friends. Dahil kukunin ito iba nating pinamili. Ayan mga kaibigan, dumating na tayo. Kukunin natin yung ating pinamili dito sa isang supermarket. Ayan, so yung sasakyan natin nakapark lang dyan kasi maraming mga van dito, no? Mga delivery vans, dear friends. Kukunin natin dito sa Metromart. Ayan. Meron tayong napo to ko eh. Kunin na natin mga kaibigan yung ating pinamili sa suki ko na mini supermarket. Ayan, so itlog. Meron tayong itlog. Ako kulik ko ban. Merong uling. Ako lang uban. Duha na ka ulit. Ayan, kukunin na natin yung iba pa. Ayan, so upat. Oh, napay unom. Isa. Apat, an, an, sampo kan si ito, dear friends. Salamat, unom. Pito. Yan. Mababait sila dito mga kaibigan, no? Salamat dong ha. Sana lang. Napa isa? Ah, napa. Salamat dong.
Mga
Ayan. So, dadalhin na ni Ate J B mga kaibigan. To, away namin kay ko, away ano be.
Gana ka na eh.
Ayan, mga na salamat. Ano? Yung sasakyan natin andoon. <laughs> Kasi nga may delivery vans. Maraming mga vans dito, dear friends. Ayan. So dito na lang eh. Sunod. Hindi na pwede sa likod, dear friends, kasi may apat na sako na bigas. So dito na lang ito. Teka lang.
Ay, mabigat pala ito. Ay, Ginoo. Ayan. Meron pa. Sige, lagay.
Kani mapuwak ni.
O, dyan. Ari lang.
Pwede rin na sa sud kay uling mo ni.
Sige. Sige. Dira na lang. Dira na, dira. Ayan. So, marami tayong pinamili. Dapat ganito talaga tayo. Kaibigan, uuwi na po tayo. Hapit amon baba dyan, ha? Kahit kung soup, one, soft drinks. Ayan. Thank you so much, God. Sana safe tayong lahat, mga kaibigan. So, ito yung mga pinamili ni Ate J B. Ayan. Apat na sako ng bigas at mga groceries. Pupunta pa tayo sa ibang tindahan. Bibili tayo ng soft drinks. Sana safe tayong lahat parati. Ayan mga kaibigan, napunta na tayo sa ating suki ng uh, wholesaler ng uh, soft drinks at saka alak, no? Bumili lang po tayo ng dalawang litro na uh, soft drinks kasi meron pa naman tayo sa bahay ng mga Red Horse at saka beer. Ito lang po, ayan, para may konti tayong stock pag uwi natin. <laughs> Ngayon, uwi na po tayo. Meron din tayong cigarettes. Ayan mga kaibigan, nakarating na po tayo sa ating bahay, sa ating maliit na tindahan. Mag-unloading na po tayo ng ating mga pinamili. Ayan. Open the door. So marami po tayong pinamili mga kaibigan. Dito sa babo. Ayan, marami. So ito mga kaibigan ha, i-unload na po natin. Ito yung apat na sako na bigas, soft drinks, at saka itong ating mga pinagrocery. O di ba? Ang dami kaibigan, mapupuno na naman ang tindahan ni Ate J B. Thank you so much God sa blessings. Punong-puno na naman. Apat na sako na bigas. Isa, dalawa, tatlo, apat. Thank you so much God sa blessings. Ayun mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung parati naming ginagawa, no, sa tuwing kami ay mag-grocery at mamamalingki. And dear friends, kahit pa again, umulan at bumagyo. Naalala ko kaibigan noong bagyong Odette, eh binalita na may bagyong paparating within that day kaibigan, pero naggrocery pa rin kami. Pumunta po kami sa Gaisano Fiesta Mall at saka Robinson at saka pumunta kami sa Pamilyang Bayan, no? So bago ang bagyo kaibigan, nakapaghanda talaga si Ate J B. At yun, nakatulong talaga kaibigan dahil yung iba kong kakompetensya, wala silang stocks na ubos. Sarado yung ibang stores kasi nga bagyo, pero kay Ate J B open at medyo uh, puno, kompleto yung ating uh, tindahan. Kaya nga kaibigan, no, minumungkahi ko, ina-advise ko sa inyo na as much as possible, bago ka mamalingki mag-grocery, isulat nyo po yung kailangan nyong bilhin at as much as possible rin, huwag kayong uuwi na hindi nyo na kompleto. Sayang kaibigan yung ating pagod, Nandun na tayo sa city, tapos pag wala sa isang tindahan, eh, wala tayong ibang gagawin, uwi na lang tayo. Kami kaibigan, pag wala sa isang tindahan, no, isang tindahan, pupunta kami sa ibang tindahan. Sometimes three, four, sometimes nga ano kaibigan, five, six tindahan ang pinupuntahan namin para lang mabili namin kay ang lahat ng kailangan ko bili na. Nakasulat na kasi kaibigan kasi hindi po ako pumupunta sa grocery depa, uh, store sa pamilyang bayan na walang dalang listahan at ballpen kaibigan. Yun nga, uuwi lang ako pag nakumplito na their friends. And syempre, wasto yung pera natin. Huwag naman tayo pupunta doon na kulang yung ating pera. Talagang uuwi tayo. <laughs> Anong ibabayad natin? So kaibigan, gawin mo ito ha. Natitiyak ko, lalago rin yung negosyo dahil ito yung ginagawa ko kaibigan. At ngayon nga, twenty-one years ng ating tindahan. Salamat sa Panginoon at lalo na sa ating mga kapitbahay na dito pa rin bumibili kahit marami akong kakompetensya. Huwag mo lang kalimutan kaibigan yung parati ko sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Aasenso po tayong lahat. Claim it. Thank you so much. God bless.